Inirekomenda ni Senate President Juan Miguel Zubiri na sampahan ng kasong kriminal at sibil ang may-ari at kapitan ng crude oil tanker vessel ng Marshall Island na Pacific Anna na bumangga sa bangka ng mga Pinoy na mangingisda sa Bajo de Masinloc na ikinasawi ng tatlo sa mga kababayan. Ayon kay Zubiri, ang Philippine Coast Guard ang mismong maghahain ng kaso laban sa Pacific Anna sa mga korte dito sa Pilipinas. Maaari anyang sampahan ng kasong reckless imprudence resulting to death o kaya ay homicide, lalo na kung may intensyon na gawin ang kapabayaan. Sinabi ni Zubiri na may pananagutan ng Pacific Anna dahil sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ay may Code of Conduct na sinusunod ng mga naglalayag sa karagatan kung saan dapat natulungan ang mga nangangailangan. Sakaling pinabayaan lang ng foreign vessel ang mga Pilipinong humihingi ng tulong ay malinaw na kapabayaan ito sa buhay at sa batas pantao. Dagdag pa ng senador, dapat na humingi ng indemnity o bayad pinsala ang tatlong pamilya sa pamunuan ng oil tanker vessel at dapat ding mabigyan ng tulong mula sa gobyerno. Nagpahayag naman ng pagkondena sina Senators Grace Poe at Risa Hontiveros sa sinapit ng tatlong mga mangingisda na nasawi sa insidente. Nanawagan si Poe sa mga maritime authorities na taasan pa ang presensya sa karagatan at mahigpit na bantayan ang mga local vessels na naglalayag para mangisda upang matiyak ang kaligtasan. Muli namang umapela si Hontiveros na taasan na ang Intelligence Fund ng Philippine Coast Guard para sa kaligtasan at seguridad ng mga mangingisdang Pilipino. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.